Gusto mo ba na ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, lalong-lalo na ngayon na malayo kayong dalawa sa isa't isa at bihira na lang siyang nagpaparamdam sa iyo at naisip mo rin minsan na wala ka na talagang halaga sa kanya? Kaya gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa iyo? At gusto mo rin ba na ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Ito'y simpleng gabay lamang para makakatulong po sa inyo at gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ito'y napakasimple lamang at napakadali pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta tama lamang ang pagkagawa mo sa ritual na ito. Ang gagawin mo lamang kung ikaw ay nasa trabaho o di kaya nasa bahay lang, umupo ka lamang saglit kahit ilang minuto, mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target at sambitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos ay dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo. At natapos na po natin ang ritual, pwede mong gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito gawin kahit isang beses lamang sa isang araw, kahit ikaw ay nasa trabaho o nasa bahay lang, pwede mong gawin ang ritual na ito. At kung may gusto ka pang gawin na ritual, pwede mo pagsabayin kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw, wala pong problema. As long as naniniwala ka sa mga ganitong usapin at paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay sa pamamagitan lamang ng mga ritual na binahagi ko. Basta ang importante ay magtiwala lamang kayo sa mga ganitong pamamaraan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us.